29 ka mga LGU sa probinsya sa Sumbo ang misuspenso sa klase sa mga tunghaan tungod sa bati nga panahon. sayra nato ang detalye, pinaginig report ni Alan Domingo. Bisan og walay direktang ipikto ang bagyong Cristina pang suspenso sa 29 ka mga LGU ang klase sa mga tunghaan, pribado man o pampubliko, diinsagad tanang level kinihuman na sinati ang pag-uwan, inubanan usab sa pag sa hangin. Bawat masiguro sa mga LGU, nga luwas ang mga bata sa posibleng epekto sa bagyo. Lakip sa mga lungsod o siyudad na nagsuspenso kining musunod. Ang pag sa klase mag-agad kung wa na ba'y hulga sa panahon. Giandam na usab ang tanang kagamitan nga kinahanglanon o galing mo grabe ang epekto sa bagyo. Nay ubang area kay tungod nag nay ma rainfall advisory ang pag-asa kusog-kusog sa tang na, sinati nila although murag dili kayo sa tanang sa na, nay lugar na kusog ang ilang uwan heavy rainfall na na yellow rainfall na, na na signal dito. Giklaro hino ni Wilson Ramos nga way natala nga pagbaha og pagdahili sa yuta sa probinsya apan gipahimangnuan ang mga tawo nga magmatngon og magmonitor kanunay sa kahimtang sa panahon samtang gibantayan usab sa PDRRMO ang kahimtang sa kadagatan diin gidid-an ang paglawig sa gagmayng sakayan aron malikay sa disgrasya. Uh, ready naman ang atong mga uh, lokal diaran ng nagpahimangno naman sila, sila sa katong mga uh, sa kosta sa mga floodplain areas na mo evacuate in kaso mo saka gid ang tubig. Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak